YouTube channel at kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. So, for today's videos guys, gusto ko lang po ipaalam po sa inyo na kung bakit po bago lang po ako ulit nakapag-upload ngayon dahil po sa nalulung po ako guys sa mga kaibigan, kung saan saan na lang po nakarating. So, kaya yun po yung nangyari sa buhay ko. And
Labi-labi.
palaboy-laboy kung saan saan. So, bago ko na lang po, bago ko na lang po na-realize na mali po talaga guys yung mga ginagawa ko na nangyari sa, sa akin. Kung bakit iniwan ko po yung pag-vlog ko, ini-, mas inuna ko pa po talaga yung mga kaibigan kaysa sa pangarap ko. Nai-, naiwan ko po yun guys. So gusto ko po talaga na pagpatuloy ko po yung mga simulan ko dati. Gusto ko po talagang makapagtapos sa pag-aaral. So ngayon po guys, hindi po ako naka-aral dahil po sa nakasama po ako sa mga ka-, barkada.
Nakadala na rin po ng kahirapan.
Kaya nga po, dahil sa hirap ng buhay ngayon.
Po, ayan po, kami pa sa
So, so ngayon po, tatlo po kami hindi po guys nakapasok po sa school, si Jembre.
ako pa po.
Ayan, at saka po yung videographer po namin na si Alfredo Villegas guys. So pinipilit po namin ngayon na mag ano, mag-vlog, ng mag-vlog, tapos mag-ipon para po sa next year na next year makakapasok po kami sa school.
Talaga guys.
Ayan, so ikaw ba Jem, ano bang ano ba yung mga na yung mga advice ni Uncle Dudoy sa'yo? Ano ba yung mga nararamdaman mo?
Sabi kasi sa akin kuya, sabi niya, mag-aral ka ng mabuti. Nung una, mag-aral din naman ng mabuti. Pero itong huli-huli na, wala na guys, parang tinamad na. Pero binabago rin namin yung sarili namin guys para makaral po sa sunod na taon, para po matupad po namin yung mga pangarap namin. Yun lang po.
Ayan, so sa akin din po guys, wala po akong narinig na masama sa mga pinapayos po sa amin ni Uncle Dudoy. Halos po lahat ng mga pinapayo niya sa amin, puro yung sabi niya, ano, wag mo gawin yung mga hindi nakakabuti sa'yo. Dapat gawin mo yung kung saan ka ma, kung saan maayos yung buhay mo. Ayun, so dati oo, guys, na ano, Nakikinig ako sa kanya. Doon po ako nakatira sa bahay niya. Tapos, nag-alis po ako. Nakasama po ako sa mga barkada kung saan narating. Yan, tapos, mga, nagkaroon, nagkaroon po ako ng problema. Ay, tapos naisip ko po na, ay, mahirap pala na ganito, na walang nagpapayo sa'yo. Kung hindi yung sarili, kung hindi yung sarili mo lang yung iniisip mo, wala kang iniisip na tao na nasa paligid mo. Ayun guys, yung mga pinagsisisihan ko po na mga gina- ginawa ko noon. Gusto ko po talaga bumawi. Gusto ko po baguhin yung sarili ko. Alam ko, madali lang po sabihin yung ano, yung baguhin mo yung sarili mo. Dapat gawin mo, wag lang po, wag lang puro salita. Dapat nasa puso mo rin yun guys, yung mga pagsasabi na gawin ko yung, gawin ko to, magbago ako. Dapat hindi po ganon. Sabihin mo yung, gawin mo yung mga sinasabi mo, wag lang puro salita.
Kasi po mahirap po talaga na mawalan ng ano, ng kuya, ng pamilya, ng walang nagpapayo sa'yo. Kasi hindi mo na alam yung gagawin mo sa sarili mo. Kasi po, kung mawala po sa amin si kuya, si uncle nila, wala na pong magpapayo sa amin, tsaka mawawala na kami sa landas na aming tatahakin.
Kaya nga po, di na po namin alam kung saan na po kami pupunta.
Kasi
Papasukin na po namin yung mga masamang mga gawain tulad po ng mga pagnanakaw, paninigarilyo, pag-iinom, lahat po ng mga bisyo. Tsaka nagpapasalamat tayo ngayon din na nandyan pa si Uncle Dodoy para magpayo sa atin.
talaga lang, may liwanag pa rin na ano, na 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 nag-aatid sa amin sa ano, sa pupuntahan namin, may liwanag pa rin.
Tsaka, tsaka may pangarap pa tayo.
Pangarap pa po kami.
Tapos, naisip ko rin po, kapag hindi po ako nakapagtapos sa pag-aaral ko, ano na lang po mangyayari sa akin kapag sa pagtanda ko. Tapos, sa ganito pa pong hirap ng buhay, yung mama ko po, wala pa pong ma... Sobrang ilaw, hirap po ng mama ko, P W D. Tapos yung kuya ko po, may ano pa po, may sakit. Yung na-aksidente po siya. So, hindi na, hindi na rin po kasi kaya na magbuhat guys ng mga mabibigat. So, yun na lang po yung mga, yung, na, yung mga naisip ko. Gusto ko po sanang pagpa, ipagpatuloy ko po talaga. Guys, so, pasensya na po kayo guys kung bago lang po ulit ako nakapag-upload ngayon.
Vlog.
Sana po guys, suportahan niyo po kaming tatlo, si Dimbre Villegas, tsaka si Alfredo Villegas.
Villegas.
Ayan. So, kilala niyo na rin po ako guys kung sino po ako. Ako po si Elgin Tani Vlog.
Tani.
Ayan. Sana po guys, nagustuhan niyo po ang panonood ng video namin. At kung bago pa lang po kayo sa aming YouTube channel, huwag pong kalimutang mag-subscribe and bye!
Subscribe.